Mag-report ka na, Chairman.
Meron na naman pong tatlong kakasuhan ng Commission on Elections sa anti-discrimination resolution. Bagamat madami na pong nakasuhan ng Commission on Elections, ay meron pong muli na napili na maaari pong guilty sila sa pambabastos o kaya naman pagdi-discriminate sa ibang tao. Alam niyo po, Ma'am Weng, Sir Joel, yan yung sinasabi natin. Dumadami ng dumadami yung mga ganyang klaseng kaso. Halos 400 na yung sa vote buying cases natin.
Yes, o 300.
Halos 400. Tapos may mga nilalabas tayong mga disqualification, hindi pa rin tumitigil.
Correct.
At asahan po ng mga kababayan natin, kahit na tapos na eleksyon, meron pa rin mga kaso na nakapending sa amin. Subalit, kapag napatunayan po namin, katulad ng naging katanungan niyo po, Sir Joel, na mabigat yung ebidensya laban sa kanila bagamat hindi namin madesisyonan halimbawa sa araw bago mag-eleksyon, ay pwede po namin isuspend ang kanilang proclamation.
Eleksyon, oo.
In fact, bukas po sa en banc namin, pag-uusapan namin yung mga posibilidad na tao, kandidato na hindi namin ipapaproklama dahil mabigat ang ebidensya laban sa kanila.
Mhm.